Isang baryo sa paanan ng bundok. Tahimik, puro palayan, at may isang ilog na tinatawag ng mga taga roon na Ilog San Roque. Tuwing gabi, may naririnig na kakaibang iyak sa ilog. Parang tinig ng babae, mahina, humahalo sa lagaslas ng tubig. Sabi ng matatanda, iyon daw ang babaeng nalunod ilang taon na ang nakalipas, pero hindi raw siya natagpuan kailanman. Si Jomar, isang binatilyong mangingisda. Mahilig siyang manghuli ng isda kahit dis oras ng gabi. Isang gabi, habang nasa ilog siya, napansin niyang may babaeng nakaputi sa kabilang pampang, nakatalikod, nakatungo. Okay ka lang. Hindi sumagot ang babae. Nakatayo lang ito, hanggang sa dahan-daang tumingin sa kanya. Walang mukha. Nabitawan ni Jomar ang kanyang lambat. Nang yumuko siya para pulutin ito, nakita niyang ang refleksyon ng babae ay nasa tubig, pero hindi siya nakikita sa ibabaw. Nang tumingin siya ulit sa pampang, wala na roon ang babae. Paglingon niya sa likod, nandoon na ito. Basang-basa, nakangiti, "Balik mo sa akin, ang anak ko." Bulong ng boses na parang galing sa ilalim ng tubig. Kinabukasan, nakita si Jomar sa tabi ng ilog, walang malay, nanginginig. Mula noon, bawal na raw mangisda tuwing kabilugan ng buwan, kasi may humihingi pa rin ng anak sa ilog, at sa tuwing may dumadaan, may maririnig na humihikbing babae.